Hmm, pahintulutan mo akong mag-isip sandali. Naisip ko na. Gusto ko ng ulam na hugis lipstick. Tara na!
Madali lang iyan. Gagamit tayo ng berdeng krema. Hmm, bigay pa ng kaunti sa cake. Ganyan lang. Susunod, kumuha ng spatula para sa pastry at pantayin ang lahat ng krema sa cake. Dapat pantay na natatakpan ng krema ang buong cake. Tapos na. Ngayon, kailangan natin ilagay ito bilang pangalawang antas. Itatapon. Sandali, nasaan na ito?
Oh, sige. Hahawakan ko ito gamit ang isang daliri at iikot. Oo, oo, iyan ang kayang gawin ng kahit sinong propesyonal. Ilalagay natin ang pangalawang tier sa itaas at gagamit tayo ng makukulay na Skittles para gumawa ng bahaghari. Magaling!
Kain and saglagay according to kick na sticker. Agalasan na tayo nagdagdag ang ikatlong palapag agad. Kumuha tayo isa pang cake at gupitin ito. Alright, kaganda natin ang mastic. Ang tego natin ang cake. Pantay natin do. Ngayon, putulin ang sobrang bahagi. Alright, Elders the real ikatlong palapag. Ngayon ay idedekorasyon natin ito gamit ang nakakain na pintura. Magdodrawing ako ng bahaghari. Ganyan lang. Oh, ano, ah!
Wow! Ang ganda! At mayroon akong mas maliit na cake. Pero tinawag ko itong strawberries. Ibuhos ang mga strawberries sa baso muna. At ngayon, kunin natin ang pulot. Ngayon, buksan ang garapon at ibuhos ang pulot. Sa tingin ko, sapat na yan. Perfecto. Ngayon, ilagay natin ang baso sa kumukulong tubig at maghintay.
Aha.
Makakatulog ako sandali. Oo, handa na. Kunin natin ito at ilagay sa ibabaw ng cake. Oo, narito ang ikatlong palapag. Perpekto, gusto ko ito. Well, magkakaroon din ako ng tatlong patong. Pero kailangan ko itong hiwain at may matalas akong katana para dito. Hiya, ganyan lang. Mm, tingnan mo ang aking tsokolating lipstick.
Salamat. Alam kong magugustuhan mo ito, pero syempre, kailangan ko pang lagyan ng dekorasyon gamit ang Kit Kats. Napakagandang bagay. Meron din akong nakakain na mga labi. Ilagay din natin ito. At narito ang aking lipstick.
Lola, paano mo ito nagustuhan?
Magaling, Tyra! Nakuha mo, mahal! Chloe, subukan mo. Wow! Gumawa ka ng tatlong malalaking lipstick. Ang galing! Gusto kong magsimula sa makulay na isa. Ang ganda nito! Subukan natin ito. Wow! Ang sarap! Ano pa ang meron ka dito? Hmm, Barbie Strawberry Lipstick. Subukan din natin ito. Hmm, gusto ko ang strawberries.
Hmm, masarap. Ah, ano ang susunod?
Ang tsokolating lipstick. Aba, medyo nakaka-boring, pero subukan natin. Ang rainbow lipstick mula sa chef, ito ang panalo na napagpasyahan ko.
Oh, alam ko na ang aking talento sa pagluluto ang pinakamaganda.
Ngayon, mga pancake naman. Maaari ka nang magsimulang magluto.
Well, magandang ideya iyan, mahal. Gustong-gusto kong gumawa ng mga pancake. Iyan ang aking espesyalidad. Hindi ko bibitawan ang tagumpay na iyan.
Tingnan natin yan. Nagsisimula na akong haluin ang masa.
Oh, Chef at Lola, gaya ng dati. Palagi silang nagkokompetisyon kung sino ang mas magaling magluto. Mas pinipili ko ang mas simpleng paraan.
Eh, hindi ako magaling gumawa ng pancakes. Ang solusyon ko ay paghaluin lahat ng sangkap. Kumpiyansa akong may lalabas na maganda dito. Ibubuhos ko lahat sa kawali pagkatapos, syempre, ganun lang. At huwag kalimutang haluin ito gamit ang spatula. Oo, Chef, sa tingin mo ba kaya mong lutuin ang paborito kong putahe ng mas magaling kaysa sa akin? Well, hindi mo kaya. Handa na akong magluto. Bakit ka tumatawa sa akin, ha?
Dahil nakakatawa ito. Sino pa ang gumagamit ng mga kawali na ito ngayon? Tingnan mo, ito ang perpektong kawali para sa mga pancake. Magluluto ako ng mga pancake sa kawaling ito.
Pero tingnan natin kung sino ang makakagawa ng pinakamasarap. Kailangan muna nating magdagdag ng mantika.
Ibuhos ang kalahating bote.
Oh. Perfecto! Bakit kailangan mo ng napakaraming mantika? May maginhawang dispenser ng mantika. I-spray sa lahat ng kawali, ibuhos ang batter. Oh, Lola, isa lang ang pancake mo. Well, nagpiprito na ako ng apat.
Mas mabuti nang magkaroon ng isang masarap na pancake kaysa sa apat na hindi masarap.
Nagawa ko na ang lahat ng mga pancake.
Oo, babaliktarin ko ang mga pancake sa isang galaw. Ha, gumana! Lola, tingnan mo kung gaano sila kaperpekto. Mas masarap ang mga pancake ko, tapos...
Well, makikita natin yan. Ha? Gaano ka ba katagal makikipagtalo? Sige, baliktarin natin ang pancake ko. Oh, hindi gumagana. Sige na! Bakit nakadikit ito sa kawali ko? Ay, hindi! Nasa basurahan ko na! Wala na ito sa akin!
Ha? Well, kailangan nating magdagdag ng strawberry syrup sa pancake. Gustong-gusto ito ni Chloe. Pinalamutian ko na ang lahat ng sariwang berries. Ngayon, magdagdag tayo ng mga pusong gawa sa pancake deck.
Pagkatapos ay bubudburan ko ng Kit Kat at Bounty Pastes ang aking mga pancake. Mas magiging masarap ito sa ganitong paraan. Ibuhos ang mga sarsa sa hulmahang ito. Oo, oo. At iangat ni Chloe ang kawali at ang sarsa ay kakalat sa mga pancake. Napakagaling.
Hayaan na lang si Chloe ang magdesisyon. Ginagawa mo na naman ba ito? Dapat mo akong tulungan gumawa ng pancake. Bakit ko ito gagawin? Oh, ano ang gagawin ko? Alam ko na. Gagawa ko ng donut pancake. Ilagay ang donut sa board at hampasin ito ng kawali. Nasaan ang donut, ha? Oh, nakita ko na. Mukha na talaga itong pancake ngayon.
Maliban sa medyo na flat ito, handa na ang lahat. Ang sarap tingnan ng lahat. Hindi na ako makapaghintay na tikman ito. Pero, sandali, ano ito?
Ha, subukan natin itong kakaibang pancake. Ah, sa totoo lang, hindi. Ayoko itong subukan. Kakaiba ito. Ano ang susunod? Wow! Mga pancake mula kay Lola. Tingnan mo yan, may strawberry syrup. Mmm, masarap.
Kahanga-hanga, ngayon ang huling batch ng mga pancake. Narito ang sarsa sa anyo. Itaas natin ito. Oh, ganda. Subukan natin ito. Hmm, aba, medyo masarap.
Sino ang pipiliin? Hindi ko alam. Mahirap ang pagpili, pero nakapagdesisyon na ako. Ito ay magiging...
Well, Lola, tagumpay ay sa'yo.
Talaga, salamat. Mahal. Ako ang pinakamahusay. Sabi ko na sa'yo, nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita kits!